Arestado ang tricycle driver na nag-viral matapos manggoyo ng dayuhan. Pero hindi yan ang dahilan ng pagkakakulong niya, kundi patong-patong na traffic violations. Yan at iba pa sa pagbabalita ni Dave Abuel.
Unang, unang,
Beating the red light, tapos ay kolorum at wala pang lisensya. Yan talaga yung dahilan kung bakit binitbit ng Manila Traffic and Parking Bureau sa presinto ang tricycle driver na si Joselito Ortiz. Pero sa presinto, namukhaan siya ng mga pulis. Siya pala yung tricycle driver sa viral video kasama ang isang babae at lalaki na nang scam sa pasahero niyang Aussie.
Ah, nagbayad po siya ng one hundred pesos yung Australian citizen dun sa tricycle driver. Doon po nagsimula na nagalit po tong tricycle driver kasi ang sabi niya is five fifty daw po ang babayaran ng Australian citizen. Which is hindi naman inaccept nung Australian citizen na, na ang usapan kasi nila is fifty pesos eh.
Depensa naman ni Ortiz.
siya po yung kasama ko pang nagsabi ng five fifty. Hanggang sa nagtalo na po sila. Ngayon sabi ko po, three hundred, oh, my friend, okay na po three hundred. Ayaw pa rin po pumayag ng mga kasama ko. Nangailangan lang po ako kasi kasalukuyan po nasa hospital po yung anak ko po noon.
Sa ngayon, paglabag sa Land Transportation and Traffic Code ang kaso ni Ortiz. Bukas naman daw ang mga parak kung ihahabla rin siya ng foreigner na nabiktima. Sinabon naman ng ilang senador ang opisyal ng ride-hailing app na Angkas dahil sa mabagal na pag-aksyon sa kaso ng pasahero na pinagnakawan na tinangka pa raw halayin ng rider sa Manggahan, Pasig noong November twelve.
The uh, riding public against some riders. Kaso nailapit sa akin, ano, yung isang rider ninyo.
Sa pagdinig ng Senate Committee on Justice and Human Rights kaugnay ng Motorcycle Crime Prevention, reklamo ni Senador Raffy Tulfo, desperado nang lumapit sa kanyang programa ang pasahero dahil hindi siya pinansin ng kumpanya ng Angkas.
Report to the committee chair yung backlog po ng R L I. Pakinggan siya, ayaw niya mag-cooperate. Pinaikot-ikot siya. And then bumalik siya sa P N P. Pag-uusapan na natin figures ay eleven million. Kinukuha sa inyo, ayaw nyo. Pakinggan siya, ayaw niya mag-cooperate. Pinaikot-ikot siya. And then bumalik siya sa P N P. P N P, pinuntahan niya para P N P na mag-request sa inyo na ibigay yung information so that kung sino yung rider na, so that she can file a case against that person in court.
Inamin naman ng Angkas ang pagkakamali.
Figures ay eleven million.
Kami po ay nagpapakumbaba. Inabot po kami ng seven to eight days bago po namin na naiharap yung pong ating pasahero doon po sa ating biker. And that by any standards po is unacceptable. Rest assured po, Mister Senator, we are not running out. We are taking accountability and responsibility for it. Your, uh, Your Honor.
Yun nga lang, hindi pa sinibak ng Angkas ang sospek.
Alam niyo na yung kaso na ilapit sa
Uh, sa kasalukuyan po, Mister Chair, Your Honor, yung pong biker that has been accused has been suspended. Uh, hinarap na po natin siya doon po sa barangay at sa kapulisan. Um, we have been trying to reach out po, um, uh, Senator Raffy, to the family of the victim.
the rider.
Kaya sagot ni Senador Tulfo, tila hindi raw sineseryoso ng Angkas ang reklamo ng biktima.
Kinukuha sa inyo, ayaw nyo. Pakinggan siya, ayaw niya mag-cooperate. Yung muntik na ma-rape yung biktima. You know that kasi tinatago-taguan niyo siya eh. Kasi kung hindi niyo siya tinatago-taguan, then hinarap niyo siya, then you believe na hindi nangyari yon.
Uh, Mister Senator, tama, uh, uh,
So next time, pag may mga ganong grave offense, kailangan sibak.
yes.
Ang, ang
Nag-suspension.
Iminungkahi na ni Tulfo na magsagawa ng regular drug testing sa mga rider ng ride-hailing app. Magsasagawa naman ng hiwalay na investigasyon sa kaso ang L T O kung kailangan i-revoke ang lisensya ng rider. Ngayong papalapit naman ang Pasko at tumitindi pa lalo ang traffic sa EDSA, nagsagawa ng clearing operations ang higit isang daang tauhan ng M M D A sa Mabuhay Lanes o mga alternatibong ruta. Pero imbes na hatakin, tiket muna ang inabot ng mga nahuling naka-illegal parking. Ang iba, kinatok pa ang kotse.
Kayo, pero hindi namin kunin lisensya.
Hindi naman kukunin yung lisensya.
Yes, sir.
Sana maintindihan nyo rin kami na meron tayong batas na kailangan ipatupad. Ha?
Oo, oh, sir.
Lisensya lang po to, sir.
First, first time lang ngayon, sir.
Lisensya lang.
Di na mauto, di na talaga, sir, mauulit, sir.
Opo, naintindihan po namin. Opo, pero, sir,
Promise to God, sir. Opo.
Hindi bababa sa singkwentang driver ang natikitan dahil sa illegal parking. Para sa one P H, Dave Abuel, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.